Senador Erwin Tulfo, nang sabihin mo na hindi batas ang pinag-usapan at wala kayong pakialam sa batas dahil nang sabihin mo na mas mataas pa ang taong bayan kaysa batas, tingnan mo ang mukha ni Atty. Quimbo sa likod mo.
To able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla? Have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas. Am I right, Secretary Remulla?
Hindi ka ba nahihiya niyan, Sen Erwin Tulfo? Saan mo naman mababasa sa batas na mas mataas pa ang tao kaysa batas? Kaya nga ginawa ang batas eh, dahil para sa tao. Hindi ang batas ang susunod sa tao. Di ba? <laughs>